Maayong hapon kanatong tanan, mga higala, mga kaigsunan, ilabi na gayud, no, sa mga sakop sa Maharlika Tribal Kingdom, New Civil Society of Crown Corporation Sole, nga kung sa diin karon, no, live coverage karon nining mao kahaponon, adlaw sa Pizza City, no, bulan sa April tuig 2024. Og inyong mabantayan karon, mga higala, mga kaigsuonan, aniya karon sa kong tapad ang kining patigko kabildo sa tuang usa ka igsuon nga hari nga mao si King Sulaiman. King, maayong hapon diha nimo, King.
Hapon sa
So King, palihog og paila sa imong ngalan, King, nga na sa tuang mga kaubanan ay labi na gayud sa mga sakop sa Maharlika Tribal Kingdom, New Civil Society of Crown Corporation Sole.
Ako si King Dato Sulaiman Francisco Hiruna, usa ka supervisory tribal king. Karon ani kita dinhi sa maong venue alang sa dakong kasaulugan nga gipahigayon.
Tinuod, no? So gani, King, no, murag last ning adlaw karon, King, sa maong event ba? Mao ba? Oo, so karon, King, so ang atong mga mahimong tema nining kahaponon karon sa atoang pagkukabildo natong duha karon, King. Paminaw ba nimo, King, ang unsa ba o pila ba ka porsyento na ang Maharlika Tribal Kingdom, New Civil Society of Crown Corporation Sole to achieve its goal?
Legally, kung ang iyang basihanan nga goal, kung mapatuman, kay mag-isgot tag pagpatuman, duha ka kahimtang ang atong talan-awon.
Unsa man na, King?
Mao kana ang balaodnon sa Republic of the Philippines, Republic Act 7160, kon gitawag og
Local government unit code.
Local Government Code. Sa isa ka bahin, mao ang Republic Act 8371, ang Indigenous Peoples Right Act of 1997.
Yes, tinuod, King. So, in beyond sa imong knowledge, King, aha man diha mibarog or si Maharlika Tribal Kingdom, New Civil Society of Crown Corporation, asa man siya gakuha og mga basis alang sa iyahang mga legality?
Speaking of legality, it's true, the Republic Act 8371 nga maoy namutangan o referensya sa tanang mga gitawag og kagahom o katungod sa katribuhan.
So pero King, sa maong Republic Act, so according to the constitutions, aduna gyapon kita framework ngadto sa local government unit.
Correct.
So when it comes nga ingana, King, aduna pa ba mga lain pang mga legality nga like United Nations Declarations on the Rights of Indigenous Peoples?
Duna pay daghan nga atong ikonsiderar. Sama pananglit sa kanang gitawag og Republic Act 7160. Naghulugan kini nga duha ka panggobyerno nga nagakauyon. Moingon ako nga nagakauyon kay ang enactment sa Republic Act 8371 mao man ang Philippine Republic Government.
Tinuod.
O kani pod ni ang 7160 enacted gihapon sa Philippine Republic Government. So hopefully this is a partnership government. So there is framework according to law.
True. Tinuod. So, ingana nga kuan, King, ina nga basis na sa imuhang gisulti karon, King, buot pasabot wala nato natamasan ang panggobyerno karon sa Pilipinas, which is the presidential form of government.
Sa akong level, wala ta mo tama. Ano man, it is provided by law. Constitutionally, and that is according also to the United Nations Declarations of Indigenous Peoples' Rights, which is what we call special law or international law.
Special law. So, King, please, sa atoang mga viewers, so please, King, please elaborate what we call special law to more further sa maong discussion kabahin sa special law.
Moingon ta sa pagkakaroon nga kani special tungod kay og atong tan-awon ang enactment sa maong 8371, 1997 lang. Apan ang presensya sa indigenous peoples nagsugod sa unang mga kaliwatan sa tao, unang henerasyon. Ug kini siya gitawag ni siya mga sulundong kagahom o katungod nga hangtod karon mipatindog dinhi tungod sa enactment sa 8371 sa 1997 by the Philippine Republic.
So that is how to define the special law nga imuhang isgutan na sa Republic Act 8371.
Gawas sa ana, nganong na espesyal? Sa maong balaod nun, diha sa Section 30, nagahatag kini og pag-ila sa gitawag og kinaiyanhon nga pagtuman o pagpatuman sa balaod.
Excuse
Sa Section 16, Section 13 I should say, nagkanayon nga ang katawhang lumad adunay gitawag og self-governance ug self-determination sumala sa maong probisyon.
Determination.
So moingon ta nga espesyal tungod kay wala man kini i-consider nga usa ka gobyernong langkob, kundi i-consider gyud ang tagsa-tagsa ka kinaiyanhon nga tribuhanon kinaiya, tribuhanon kung norms. Then padung sa moralidad. It is more on norms to morality because it is not based on what is written.
Written. Yeah.
Therefore, this is, generally speaking, a customary law. So, very special.
Tinuod, King, no? So sa mga ingana nga mga kabutangan, King, aduna man gud kitay mga daghan po mga dadunggan sa mga pikas side nga unsa kahay unyay status kung mubarog ang Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation Sole. Unsa kaha ang panggobyerno ang possible niya nga madala? It is ba nga pareho ba sa panggobyerno karon through the presidential form of government or unsay lain, King?
Dili gyud mahitabo nga mapareha. Kay kung atong tan-awon, it is a government of generation to generation. Ang ipasabot ni ana, mga katungod nga atong nasunod-sunod. Okay, ang ikaduhang kalainan, ang government of the state is a democratic form and a republican state.
A Republican state.
It is therefore a government of man for man. That is democracy.
Democracy.
Na ang gibuhat sa tao o gibuhat sa lalang sa kinaiyahan nga mao ang kinatas-ang maglalalang, mao tong atong soberenya. Ang atong sovereignty nagikan sa maglalalang, unya gihatag og gitunol kini ngadto sa unang henerasyon sa katawhan. Ug kini maong atong napanunod karon.
Atong panunod karon.
Ikumpara sa estado, kining niya dili kini permanente ug busa walay mapanunod. In fact, ang mga balaod diha nga gihimo sa tao mahimo pang maamendar. Apan ang kinaiyanhong balaod dili gayod maamendar.
Magpadayon jud kini, King. Aso, no?
Magpadayonon kini nga inggansahon sa mga kaliwatang lumadlong.
So sa ingana nga pamaagi, King, so dili pud ta ingon angay nga mabalaka ang ato ang mga government officials karon nga anha karon sa Republika ng Pilipinas. Kay ngano man, usa man gud nga nakatrigger nga na sa ilaha, King. Basin biya unya mahimong duha ang gobyerno sa Pilipinas, possible ba or it is impossible?
Kana posible, magdepende sa mga motibo sa pikas o pikas. Pero ang motibo sa divine governance or self-governance is focus on divinity. Customary governance according to divine right theory. Divinity is started from the very creator one to his creation. Whereas Republican or democratic government, its laws are made by man. So, magpasabot nga mahitabo gyud nga dunay misinterpretation usahay. Mao na nga dakong rason nga gibuhatan gyud kinig mga balaodnon. Aron dunay makapataliwala nga tigpatuman. Dunay enforcer sa government sa Republic na mga enforcers, mao pod ang gobyerno sa gitawag og Maharlika Tribal Kingdom naa poy mga enforcers sama aning mga hari karon nga nagapamaro.
No? So tinuod sa ato pa, King, so walay angay pod ikabalaka ang 7160. Kay sa pagkangalan usab nga framework to government, does the Maharlika Tribal Kingdom New Civil Society of Corporation Sole is aduna ba o what kind of framework ang gipakita sa maong Maharlika?
Ang atong role sa Maharlika is to inform the state, while the role of the state is to comply pre-consent from the tribal government represented by Maharlika Tribal Kingdom. That is what we call pre, prior, and informed consent to executing autonomous governance. EPIC rule.
EPIC. So, knowledgeable ba ka, King, sa gipagawas nga advisory gikan sa National Commission on Indigenous People ani adtong 2016, I don't know if 2012 ba, nga nagpagawas sila og free prior informed consent usab nga tanan nga mga lumad o ang even the government, the local government is mo FPIC through NCIP?
Aduna kitay awareness ni ana, pero wala ta mabalaka. Matod pa nimo, NCIP. Direct concern of the Indigenous Peoples' Right Act is not the commission, but the interest of indigenous peoples. That is why individual concern, individual IPs are given also attention or prior right to be attended by the 7160 provision, because it says it is also considered for the individual members of ICCIP.
ICCIP.
Therefore, it's all right because there is a commission. But directly, the commission is not a government.
True.
It is under the government of the state, while Indigenous Peoples' Right Act is speaking strictly of indigenous governance through Maharlika Representation.
Through Maharlika. Okay. So, ngano kaha, King, nga the mandate of the NCIP is just to promote labi na sa well-being of the indigenous peoples? Why it is pag-abot sa Maharlika Tribal Kingdom, Civil City of Crown Corporation Sole, they did not recognize the indigenous peoples sulod sa maong kingdom or the seed group?
Not exactly, because there are indigenous peoples recognized by them. Therefore, they are under the National Commission on Indigenous
People.
However, The customary people is directly under the law of self-governance. It is a government in itself, not a commission. And this was given 7371 as preferential right act of indigenous people.
Tagai daw mig knowledge, sir, sa King, sa Preferential Act nga imuhang giingon.
Magisgot ang preferential act. Wala pa gani mabuhat, wala pa gani maakto, gi-consider na, Girespeto na.
Gi-consider na.
Because this government existed since the time immemorial. So, this is what we call preferential act.
Preferential.
It is given priority to compliance or enforcement of laws among 7160 and 8371 concerned.
Okay, no? So at least, King, sa imuhang pakighinabi o pag kukabildo nato nini kahaponon karon. I know sa ato apong mga viewers, daghan usab sila makatunan nga nagikan kanimo. Pero King, beside niya na, King, what is jud ang main goal sa maong Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation and why it is ingana siya kakusog nga mikanap sa Philippine Archipelago?
Ang gikusgon sa Maharlika Tribal Kingdom nga pagdaghan tungod kay ang mga tao nakasabot. Gipasabot sa usa ka tawo nga mibarog ug usa ka paningkamot pinaagi sa buhat, dili istorya lamang. Gitawag nato ni siya og Sagrada Pamilya. Kay ang katawhan nga gitawag og mga hari, walay duha-duha, Sagrada Pamilya sila.
Pamilya.
Ngano man? Kay gitawag kini siya og divine government. Ngano man, hapit di mahurot ang pangutana. Kitang tanan mituo gyud nga dunay Dios. Sumala sa referensya sa Diosnon nga katarungan. Diya sa Hebreo 8, 10, 11, 12, 13, niadtong mga adlaw, isulat ko ang akong kabalaoranan diya sa ilang tagsa-tagsa kahuna-huna o kasing-kasing. Ako mahimo nga ilang Dios ug sila mahimo nga akong mga anak.
What a nice thing, no, nga a quote gikan danha sa maong balaang kasulatan. No, and I am hoping na kini usab makahatag usab kini og dungag learning labi na gayod sa mga kaparehas nga anaa sa grupo sa Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation. Si King, makahatag ba kag, no, for the last siguro, King, makahatag ba kag gamay nga elaboration mahitungod sa panghitabo karon niining maong bulan sa April tuig petsa 7 tuig 2024, kung unsa ang event, unsa ang maong nahimo sa maong adlaw, unsa may anaan niining adlaw sa April 7, 2024?
Kining adlaw mura ato lang gihandom ang pagkatindog niining Maharlika Tribal Kingdom. So sa atong paghandom, Ang atong accomplishment or achievements atong nasaksihan kaniadto gitandi karon, daghan kita karon. Daghan nga nakasabot. Hinaot ta nga nakasabot sila human masayod. Kay nasayod usab kita sa kinayanhon nga mga kasinatian. Daghan kaayong nakahibalo nga wala kasabot.
<laughs>
Daghan po kaayong nakasabot nga wala kahibalo.
Wala kabalo.
And that is a fact.
<laughs> No, King, no, so sa ako pong nasabtan karon, King, subot pasabot, King, the Maharlika Tribal Kingdom New Civil Society of Crown Corporation Sole is wala siya ingon nga gihilabtan ang panggobyerno karon sa Pilipinas, which is the presidential form of government. Kung dili man gani, ani kipag framework pa kini nganha kanila. Sakto ba, King, sa ako ang pag-summarize?
Correct.
So wala sila ingon nga maalanginan o mag-alanganin sila o aduna sila kahadlukan kung sa matag area of jurisdiction sa matag local government unit adunay mga nagbarog nga mga territorial kings or tribal house or Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation Sole nga mga opisina nga na sila ang mga matag jurisdictions of area, labi na gayud sa mga munisipalidad.
Wala tay mga pagduha-duha ni ana nga punto. Kay kita mipatuman man lamang sa balaod. Sama pananglit anang gitawag og EPIC rule. No? Free, prior and informed consent. Dunay agreement nato ani between the Malacañang Palace and the Tribal Palace. And stated in that memorandum, the state shall comply free consent from the customary people represented by the Maharlika Tribal Kingdom. And the customary people is to inform the state. It is that law, that is the rule of law of free, prior, and informed consent. We are to inform the state and the state will comply free consent.
Okay. So daghan kayong salamat, King, no. So siguro sa gagamay nga mga minuto nga ato pagkukabildo nini kahaponon karon, siguro daghan ang mga kahibalo, labi na gayud kanako, nakahatag dungag knowledge kanako. No, siguro, King, ang mensahe nimo labi na gayud nga sa Republika ng mga Pilipinas ug lakip man danha sa Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation Sole, King.
Ang akong ikaistorya sa usa ka inato o kasagaran nga pag-ila o pagsabot, sama ra kani nga si Philippine Republic mao ang atong nanay. O si Maharlika Tribal Kingdom, whose rights existed since the time immemorial, is the father of governance. Therefore, they are husband and wife. However, sometimes dili nato masabtan ang atong gitan-aw si nanay o si tatay Kay kitang mga anak nakakita ta, nagsud-ong ta sa wa nato masabti. Unya usahay ra ba dunay anak nga malipay mag-away si nanay si tatay?
Oo.
Duna po'y mga anak nga di gyud malipay nga mag-away si nanay si tatay. Mao kana nga gitawag na siyang society. Nahitabo na diha sa estado nga maong paningkamot sukad pas kagahapon nga atong nahibawan. Kana nga society mao ngalan ana nga gobyerno. Samtang kaning ni ang Maharlika Tribal Kingdom, it is a community. Nagakauyon anang balaura. Kung duna man tay nakita sa pikas bahin nga wala magkauyon tungod na sa partisan system of government.
Governance.
Sa enhancement nato dinhi sa pagpatindog ingon nga Republican state, atong nakita ug atong nasinati nga ang nahitabo sa Pilipinas sukad ako nahimugso og pamuot sa akong pagpaniid gikas ko mga tigulang o katigulangan nga matay na, wala nato makita ang kalambuan tungod sa sistemang partisan. Usa kita wala tay gitawag tag non-partisan and non-sectarian form of community.
Okay. So what a nice mensahe, King, message, no, nga na sa atoang mga kaubanan lakip na, no, na danha sa sulod sa Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation. No, we are hoping, King, for the next time around nga kita mag-abot-abot na usab unya puhon sa kung aduna po event ang maong Maharlika Tribal Kingdom New Civil Society of Crown Corporation Sole, and I am hoping, no, sa atoang mga kaigsuonan kung aduna man kamoy mga pangutana na sa atoang usa ka igsuon dinhi nga mao si King Sulaiman. So ato apong pwede ka mo kontak siguro siya ang numero, King. Pwede ba siguro, King, ma-flash na to danha sa screen ang imong numero o ka imuhan lang po maistoryan lang po danha, King, sa ato ang mga kaigsuonan karon ang imong numero kung aduna man sila mga inquiry.
Yes. Ang Maharlika Tribal Kingdom bukas. Ug dunay gitawag nato og protocol. Ang protocol bisan asa gikinahanglan gyud. Naa dinha ang pagpatuman. Kung dunay mga inquiries, moagi ta sa mga ang-angan sa pagtugot sa taas. Usa mo direct sa ako. Kay duna pay habog pa nako din.
Ah, okay. So sa ato pa napa sila mas kinahanglan. Siguro mas madali nini kung kinsa man katong, no, maka-view niini, labi na gayud sa mga munisipalidad, in every municipalities, sa mga local government unit. So aduna may mga hari siguro in every munisipalidad, no?
Yes.
Siguro diha sila mo directly mo ask of questions, labi na gayud mahitungod sa Maharlika Tribal Kingdom Civil Society of Crown Corporation Sole.
Correct.
Okay. So King, daghan kayong salamat diha kanimo, King, nining maong kahaponon sa imong paghatag kanako og oras aron usab mapangutana kita teka sa mga sensitibo nga mga pangutana, which is para nako is satisfied ko sa imong mga katubagan. Daghan kayong salamat diha kanimo, King. O thanks God and magpadayon kita.
Walay sapayan. Ang ato serbisyo lang, walang personalan.
<laughs> Daghan kayong salamat, King, niining maong kahapon, no? Mga kaigsunan, daghan kayong salamat diha kaninyo. O we are hoping for the next time around, kita magkita-kita na pud ninyo diha sa Maharlika Classic, sa atong FB page sulod sa Maharlika Tribal Kingdom New Civil Society of Crown Corporation. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.
Likewise.